Ito pala guys, kaya ayaw gumana yung motorbike ko. Kinalkal ko ulit, kinalas ko. Pag nagpaandar ako, tapos tumakbo siya ng kahit mga three hundred meters, pagdating sa unahan, hihinto na siya, ayaw na umikot yung gulong. So, kinalas ko yung gulong, binuksan ko. Nandito pala sa loob ang sira. Nandito sa loob ang sira guys. Ayan o, oh, nakita nyo yung ano, spring. Ayan yung spring. Sa kabila, wala na siyang spring. Ayan yung nasira, oh. Putol. Kaya pala, nafe-feel ko na pag-ikot ng gulong, para siyang matigas, hindi siya smooth yung ikot ng gulong. So, dito pala siya. Ayan. Sa kabila may spring, dito wala na. So, ayan siya. So, aalis ako at maghanap ako nito sa shop para ikabit ko mamaya. So, see you later.